Kumusta, mga ka-angler, mga kaibigan, at lahat ng mahilig sa pangingisda? Ako ang inyong YouTube angler na laging handang magbahagi ng kaalaman at karanasan mula sa tubig. Ngayon, mga friendship, pag-uusapan natin ang isang linggo na puno ng hamon. Pero may hatid ding sorpresa para sa ating mga mangingisda dito sa Pilipinas. Mula sa ika-22 hanggang sa ika-28 araw ng Setyembre, 2025. Alam nyo ba, mga paborito kong manonood, na ang linggong ito ay magiging kakaiba dahil sa ating panahon ng tag-ulan na may kasamang malaking pagbabago sa buwan. Simula sa bagong buwan at pagtaas nito sa kabilugan na may kasamang matinding init at ulan, ito ay siguradong magbibigay ng iba't ibang kondisyon sa pangingisda. Hindi lang basta sasabihin ko sa inyo kung saan at kailan mangisda, kundi ipapaliwanag ko rin kung bakit. Kaya, manatili kayo sa akin at alamin kung paano ninyo mapapalitan ang bawat hamon sa isang matagumpay na huli. Prognosis ayon sa mga uri ng isda at taktika. Para sa linggong ito, kung saan ang panahon ay pabago-bago at mainit ang tubig, pipiliin natin ang apat na paboritong uri ng isda na kilala sa ating mga tubig. Isa, lapu-lapu, grouper, ang hari ng mga bato at istruktura. Mga kaibigan, ang lapu-lapu ay isa sa mga paboritong huli dahil sa sarap nito at sa laban na ibinibigay nito. Sa panahon ng tag-ulan at mainit na tubig, karaniwan silang nagtatago sa mas malalim na bahagi ng tubig, malapit sa mga coral reefs, mga batuhan o anumang istrukturang nagbibigay ng kanlungan. Ang malalim na tubig ay nagbibigay sa kanila ng mas matatag na temperatura at proteksyon mula sa malakas na agos at pag-ulan. Hanapin sila sa lalim na mula 3 hanggang 10 metro, lalo na sa mga gilid ng mga drop-off o malapit sa mga lumubog na istruktura. Para sa pamamaraan, ang bottom fishing ang pinaka-epektibo. Gumamit ng medyo mabigat na kagamitan tulad ng isang medium-heavy na spinning or bait casting rod na may linya na hindi bababa sa 15 hanggang 20 libra. Sa pamatay, live bait tulad ng hipon, maliit na isda, halimbawa sapsap o dilis, o hiwang isda ang pinakamainam. I-hook ang hipon sa likod or buntot para sa mas natural na galaw. Kung gumagamit ng hiwang isda, tiyakin na sariwa ito at amoy dugo para mas makaakit.
Ang aking munting lihim ay subukan ninyong lagyan ng scent attractant ang inyong pain, lalo na kung maulap ang tubig. Ito ay makakatulong sa lapu-lapu na mahanap ang inyong pain gamit ang kanilang pang-amoy. Pangalawa, alumahan, long-jawed mackerel, ang mabilis na mangangaso. Ang alumahan ay kilala sa kanilang bilis at pagiging aktibo, lalo na sa mga open water. Sa mainit na tubig ng Setyembre, patuloy silang magiging aktibo, sumusunod sa mga schools ng maliliit na isda tulad ng dilis at galunggong. Hanapin sila sa ibabaw ng tubig or malapit sa mga surface activity kung saan mayroong mga bait fish na tumatalon. Maaari rin silang matagpuan sa mga bahagi kung saan may bahagyang agos na nagdadala ng pagkain. Para sa huli, ang trolling ng maliliit na lures tulad ng small diving minnows or spoons ay napakabisa. Maaari rin kayong gumamit ng sabiki rig na may maliliit na feathers or plastic baits na ginagaya ang maliliit na isda. Ang casting ng small metal jigs or spoons na may mabilis na retrieve ay magandang taktika rin, lalo na kung nakikita ninyo ang mga alumahan na umaatake sa ibabaw. Ang light tackle ay magbibigay ng mas masarap na laban. Tandaan, mga kaibigan, ang alumahan ay may matalas na ngipin, kaya maging maingat sa pagtanggal ng kawil. Pangatlo, bangus, milkfish, ang fighter ng bayan. Ang bangus, ang ating pambansang isda, ay hindi lamang masarap, kundi kilala rin sa tapang nitong lumaban sa linya. Bagamat karaniwan silang inaalagaan, mayroon ding mga ligaw na bangus sa mga estero, baybayin, at mga brackish water kung saan nagsasama ang tubig tabang at alat. Sa mainit na panahon, sila ay naghahanap ng mga lugar na may sapat na pagkain at oxygen. Ang mga bahagi ng baybayin na may mga mangroves o malapit sa mga fish pens ay magandang simulan. Para sa pain, ang bread balls na hinahaluan ng fish meal o milkfish paste ay lubhang epektibo. Maaari rin kayong gumamit ng maliliit na hipon, gumamit ng float fishing o bottom fishing na may light to medium tackle. Ang sikreto sa bangus ay ang pagiging matiyaga at ang tamang pag-iwan ng pain sa tubig. Kapag may kagat, maghanda para sa isang matinding run. Sila ay kilala sa paglukso at mabilis na paglangoy. Ang isang small fly or micro jig ay minsan gumagana rin kung sila ay nagpapakita ng agresibong paghahanap ng pagkain.
Pang-apat, tilapia. Ang isda ng lahat. Ang tilapia ay isang paborito ng marami dahil sa kanilang pagiging madaling huliin at masarap na karne. Makikita sila sa halos lahat ng freshwater body, mga lawa, ilog, fish ponds, at kanal. Sa mainit na panahon ng Setyembre, aktibo pa rin sila, lalo na sa mga bahagi ng tubig na may mga damo o istruktura kung saan sila nagtatago at naghahanap ng pagkain. Hanapin sila sa mga mababaw na bahagi, lalo na sa umaga at hapon. Para sa pain, ang bulate, breadcrumbs, mais, or kahit maliit na pellets ng fish feed ay napakabisa. Gumamit ng light tackle na may small hook at sensitive float. Ang tilapia ay karaniwang kumakagat ng dahan-dahan kaya kailangan ng pagiging mapagmatyag sa inyong float. Kung naghahanap kayo ng libangan at garantisadong huli, ang tilapia ang isda ninyo ngayong linggo. Subukan ninyong mag-chumming ng kaunting tinapay o pinaghalong butil para mas makaakit ng marami. Pagsusuri ng kondisyon, teoretikal na basehan. Ngayon, mga friendship, alamin natin kung bakit ganito ang magiging galaw ng isda ngayong linggo, batay sa mga datos na ating nahanap. Panahon, isang linggo ng pabago-bagong ulan at init. Ang linggong ito sa Pilipinas, mula Setyembre 22 hanggang Setyembre 28, ay masasabing nasa gitna pa rin ng ating tag-ulan. Ang temperatura ng hangin ay mananatiling mainit, umaabot sa mga 31 degrees Celsius o 88 degrees Fahrenheit sa araw at bababa sa mga 24 hanggang 26 na degrees Celsius o 75 hanggang 79 na degrees Fahrenheit sa gabi. Ang presyon ng atmosfera ay magiging pabago-bago na tipikal sa panahon ng tag-ulan na may mga pag-ulan at pagkulog. Ang hangin ay magiging katamtaman, ngunit maaaring lumakas sa mga araw na may pagkulog at pag-ulan. Ano ang ibig sabihin nito para sa ating mga isda? Pag-ulan at pagkulog. Sa mga araw na may malakas na ulan at pagkulog, ang mga isda ay maaaring maging mas pasibo. Ang pagbaba ng presyon at ang paghalo ng tubig ay maaaring maging sanhi ng paghahanap nila ng mas malalim at mas tahimik na lugar. Ang mga ilog at sapa ay maaaring bumaha at maging malabo na magdadala ng mas maraming pagkain mula sa lupa. Ngunit maaari ring maging sanhi ng pagkalito ng isda.
Mainit na temperatura. Ang mataas na temperatura ng hangin ay magpapanatili ng mainit na temperatura ng tubig. Ito ay magpapabilis ng metabolism ng isda na mangangahulugan ng mas madalas na paghahanap ng pagkain. Gayunpaman, sa tanghali, kung sobrang init at maaraw, maaaring lumayo sila sa ibabaw at magtago sa lilim o mas malalim na bahagi. Temperatura ng tubig, isang paligo sa dagat. Ang temperatura ng tubig sa buong Pilipinas ngayong Setyembre ay mananatiling mataas. Nasa average na 29 hanggang 30 degrees Celsius o 84 hanggang 86 na degrees Fahrenheit. Ito ay sapat na mainit upang ang mga isda ay maging aktibo at kumain. Gayunpaman, tulad ng nabanggit ko, sa pinakamainit na bahagi ng araw, maaari silang lumayo sa ibabaw at magtago sa mas malalim na bahagi ng tubig o sa ilalim ng mga structure upang makaiwas sa sobrang init. Ang ganitong temperatura ay mainam para sa mabilis na paglaki at pagpaparami ng mga bite fish na siyang susi sa pag-akit ng ating target na isda. Yugto ng buwan, ang simula ng bagong kabanata. Ngayong linggo, ang Setyembre 22, 2025 ay ang araw ng bagong buwan, new moon, sa ganap na alauna 24 ng madaling araw, oras sa Maynila. Mula dito, magsisimula itong maging waxing crescent, paliit na singsing, sa mga susunod na araw hanggang sa katapusan ng linggo. Sa pangingisda, ang bagong buwan ay madalas na nauugnay sa malalakas na agos at pagtaas ng tubig, tides. Ang malalakas na agos na ito ay maaaring magdulot ng paghalo ng tubig na naglalabas ng mga nutrients at nagdadala ng pagkain sa mga isda. Maraming mangingisda ang naniniwala na ang bagong buwan ay isa sa pinakamagandang oras para mangisda, lalo na sa gabi, dahil mas malakas ang aktibidad ng isda sa paghahanap ng pagkain. Gayunpaman, dahil mas madilim ang gabi, mas maganda kung mangisda tayo sa umaga at hapon, na karaniwang panahon ng paghahanap ng pagkain ng isda. Habang nagiging waxing crescent ang buwan, unti-unting lumalabas ang liwanag nito na maaaring mag-trigger ng mas masiglang pagkain ng isda, lalo na sa umaga at hapon. Pangkalahatang aktibidad ng isda, mula tahimik hanggang aktibo.
Sa pangkalahatan, ang Setyembre ay nasa kalagitnaan ng tag-ulan sa Pilipinas na nangangahulugan na ang panahon ay maaaring maging medyo unpredictable. Ang mga isda, tulad ng ating sarili, ay naiimpluwensyahan ng panahon. Ang biglaang pagbaba ng presyon o matinding pag-ulan ay maaaring maging sanhi ng pagiging mas pasibo ng mga isda. Gayunpaman, ang mainit na temperatura ng tubig ay nagpapanatili ng kanilang metabolism sa mataas na antas, kaya't kapag gumanda ang panahon, sila ay mabilis na magiging aktibo. Ang mga pelagic species, tulad ng alumahan, ay maaaring maging aktibo sa paghahanap ng mga bite fish sa open water, habang ang mga demersal species tulad ng lapu-lapu ay maaaring maghanap ng kanlungan sa mga ilalim ng tubig. Prognosis ayon sa mga araw. Ngayon, mga kaibigan, narito ang ating day-to-day forecast para sa inyo. Lunes, Setyembre 22. Setyembre, kondisyon, ulan sa maghapon at bahagyang ulan sa gabi. 70% ang tsansa ng ulan sa araw at 45% sa gabi. Temperatura sa pagitan ng 27 hanggang 28 degrees Celsius. 88% ang humidity. Ito rin ang araw ng bagong buwan. Prognosis ng kape. Mahina. Bakit? Dahil sa bagong buwan at malakas na pag-ulan sa araw, ang isda ay maaaring maging hindi aktibo. Ang pagbabago ng presyon ay magpapahirap sa kanila na kumain. Martes, Setyembre 23. Treksa, Setyembre. Kondisyon. Bahagyang ulan sa maghapon at maulap sa gabi. 20% ang tsansa ng ulan. Temperatura sa pagitan ng 26 hanggang 32 degrees Celsius. 84% ang humidity. Waxing crescent na ang buwan. Prognosis ng kape. Katamtaman. Bakit? Bagamat may bahagyang ulan pa rin, mas gagaan ang panahon kumpara sa Lunes. Ang waxing crescent ay magsisimula ng magdagdag ng kaunting aktibidad. Miyerkules, Setyembre 24 or Setyembre. Kondisyon. Bahagyang ulan sa maghapon at maulap sa gabi. 35% ang tsansa ng ulan sa araw at 40% sa gabi. Temperatura sa pagitan ng 25 hanggang 31 degrees Celsius. 82% Ang humidity. Waxing crescent pa rin. Prognosis ng kape. Katamtaman. Bakit? Parehong kondisyon sa Martes na may katamtamang aktibidad ng isda. Subukan ng umaga at hapon para sa mas magandang pagkakataon. Huwebes, Setyembre 25, 25 Setyembre. Kondisyon: maulap sa maghapon at gabi. 75% ang tsansa ng ulan sa araw at 20% sa gabi. Temperatura sa pagitan ng 26 hanggang 31 degrees Celsius. 86 na porsyento ang humidity. Patuloy ang waxing crescent. Prognosis ng kape, katamtaman hanggang mahina. Bakit? Ang mataas na tsansa ng ulan sa araw ay maaaring magpababa ng aktibidad. Maghanda para sa biglaang pagbabago ng panahon. Biyernes, Setyembre 26, 26 Setyembre. Kondisyon: kalat-kalat na pagkulog sa maghapon at pag-ulan sa gabi. 45% ang tsansa ng ulan. Temperatura sa pagitan ng 24 hanggang 29 na degrees Celsius. 91% ang humidity. Waxing crescent pa rin. Prognosis ng kape. Mahina. Bakit? Ang pagkulog at pag-ulan ay magdudulot ng unstable na panahon na karaniwang hindi maganda sa pangingisda. Bababa ang temperatura ng bahagya. Sabado, Setyembre 27, 27 Setyembre. Kondisyon: malakas na pagkulog sa maghapon at pag-ulan sa gabi. 65% ang tsansa ng ulan sa araw at 70% sa gabi. Temperatura sa pagitan ng 24 hanggang 29 na degrees Celsius. 90% ang humidity. Waxing crescent pa rin. Prognosis ng kape. Halos wala. Bakit? Ang pinakamasamang araw para mangisda. Malakas na pagkulog at ulan, mataas na humidity at unstable na presyon ay magpapahirap sa isda na kumain. Mas mainam na manatili sa bahay at ihanda ang inyong mga gamit para sa susunod na linggo. Linggo, Setyembre 28. Biyernes sa 28 Setyembre. Kondisyon: bahagyang ulan sa maghapon at maulap sa gabi. 45% ang tsansa ng ulan sa araw at 35% sa gabi. Temperatura sa pagitan ng 25 hanggang 30 degrees Celsius. 88% ang humidity.
Waxing crescent pa rin. Prognosis ng kape. Katamtaman hanggang mahina. Bakit? Bahagyang gaganda ang panahon kumpara sa Sabado, ngunit mananatili pa rin ang ulan at maulap na kalangitan. Maaaring may kaunting aktibidad sa umaga. Pagtatapos. Kaya mga kaibigan, ang linggong ito ay magiging isang tunay na pagsubok ng ating pasensya at husay. Ngunit tandaan, sa bawat hamon ay mayroong oportunidad. Sana ay makatulong ang forecast na ito upang maplano ninyo ang inyong mga fishing trips at masulit ang bawat sandali sa tubig. Maraming salamat sa pagtutok. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at marami kayong natutunan, huwag kalimutang i-like, i-share, at syempre, mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang fishing tips at forecast. Pindutin din ang bell icon para laging updated. Ngayon, mga ka-angler, may mga plano ba kayong mangisda ngayong linggo? Ano ang inyong target species at anong mga pamamaraan ang gagamitin ninyo? Ibahagi sa akin ang inyong mga katanungan, ideya, or kahit ang inyong mga fishing stories sa comment section sa ibaba. Gusto kong marinig ang inyong mga karanasan. Hanggang sa muli, mga kaibigan ni Tail ni Scales. Kita-kits sa sunod na huli.